Sama-sama tayong magiging
Saksi! Mga kapuso, bago sa saksi, handa na ang detention facility sa Senado para kay Mayor Alice Guo sakaling maaresto o sumuko ang alkalde ayon kay Senate President Chiz Escudero.
Ayon sa abogado ni Mayor Guo, pinag-iisipan na ng kanyang kliyente kung kailan at paano siya susuko sa Senado. Saksi si Darlene Cay.
Ang mga class picture na ito mula taong 2000 hanggang 2003, kuha sa Grace Christian High School sa Quezon City na ngayon Grace Christian College. At ayon sa mga ilang dating estudyante, ang isang bata sa mga litrato tinatawag nilang Waping na may apelyidong Go. Heto siya nung grade 1, nung grade 2 at grade 3. Tugma sa sinasabi ni Senator Sherwin Gatchalian sa nakaraang pagdinig ng Senado nang ilabas ang school records at Alien Certificate of Registration na ginamit ni Guo sa pag-enroll. Nagpasa rin daw si Guo ng birth certificate galing China. Dalawang kaklase ni Guo ang nakausap ko sa kondisyong itatago ang pagkakakilanlan para sa kanilang seguridad. Isa sa kanila, seatmate daw noon ng alkalde.
Naalala ko lang bigla, may Waping po ako na classmate ng grade 2. Pag uwi ko sa bahay, sinearch ko yung class picture namin. Tapos, yun nga, parang may ang galing kasi mayroong may resemblance nga siya.
Sa itsura raw ni Waping, mas matanda siya sa kanila.
Parang ilang years, 3 years, 4 years older siya. Isa rin siya sa pinakamatangkad na girls. Bukod sa tangkad niya, mas mature siya kumpara sa class namin.
Hirap din daw ang kaklase mag-Tagalog at Ingles, pero bihasa sa Chinese.
Yung Chinese accent niya before ay talagang mas makapal kumpara ngayon, ma'am, na kaya na niya mag-Tagalog. Pero nung naalala ko, ma'am, pero barok talaga, putol-putol.
Sa pagkakatanda rin ng aking nakausap,
Mga naging teachers namin nung element, parang wala namang rupil yun.
kinumpirma rin ng isang nakausap ko ang mga litrato.
Nagkataon na nag-scroll ako ng Facebook. Sabi ko, ba't parang familiar? Hinanap ko sa bahay yung class pictures ko ng grade 1, grade 2, grade 3, kasi naitago ko pa siya. And nakita ko, yun pala yung parehong picture. So nakita ko na classmate ko pala siya ng grade 1. Tapos nakita ko din, chinek ko din yung ibang class pictures ko. And pati grade 2 pala, classmate ko din siya.
Sinubukan namin pumunta sa Grace Christian College pero hindi kami pinapasok sa gate ng village. Hindi pa rin sila sumasagot sa aming email at message. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, handa na ang magiging detention facility ni Guo oras na mahuli o sumuko siya. Gayon din ang iba pang nasa arrest order. May aircon, bunk beds at nasa tabi mismo ng PNP office sa Senado. Pwede rin daw makasama ni Mayor Guo ang kanyang kamag-anak doon.
It's a detention facility na. It's a room, air-conditioned, with its own restroom, with bunk beds, katabi mismo ng PNP. In-inspection ko na kanina at kung sakasakali para matiyak ang seguridad ni Mayor Guo, ay doon namin siya idedetina kasama yung kanyang mga kamag-anak.
Maayos naman daw ang lagay ni Nancy Gamo, ang sinasabing accountant ni Guo na unang maaresto nitong weekend. Ayon pa kay Escudero, oras na mahuli o sumuko si Guo, pwedeng hilingin ni Guo na mapalaya siya. Pero yan ay kung papayag ang komiteng pinamumunuan ni Senadora Risa Hontiveros.
Kung makukumbinsi niya yung komite, si Senator Risa, na hoy, nagkataon lang na ganito, pero mag-a-attend na ako, nangangako ako. Mayor ako, you can release me on my own recognizance, kilala ko sa komunidad. Kung papahintulutan ng komite, walang dahilan para hindi ko rin pahintulutan yon.
Ayon sa abogado ni Guo, nasa Pilipinas pa rin ang alkalde.
She's contemplating kung kailan siya at paano siyang susurrender sa jurisdiction ng Senado. Kung mag-surrender siya ngayon, matagal siya madidetain hanggang sa next hearing, which is I think on July 29. Kung dadalo siya, siyempre during the hearing na, di ba?
Mayor Alice Guo o Guo Huaping, kung nakakapag-Facebook ka, siguro naman kaya mo nang humarap sa Senado. Ginamit mo pa ang Facebook para sa pagpapakalat ng fake news na Pilipino kayo. Hindi ka Pilipino.
Dagdag ni Senadora Risa Hontiveros, batay sa impormasyon anya mula sa Anti-Money Laundering Council o AMLC, ang kumpanya ni Guo na Baofu may direktang transaksyon sa account ni Hong Jiang Yang, kapatid ni Michael Yang na dating economic advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. May transaksyon din daw ang kumpanya ni Guo sa incorporator ng Hongsheng, ang pogo na ni Raid sa Bamban.
Who is Hong Jiang Yang, you may ask? Kapatid po siya ni Michael Yang. Yes, the same Michael Yang na dating economic presidential advisor kuno ni Duterte. In short, the money of Michael Yang's brother was used to fund Hongsheng, the raided Bamban Pogo.
Sabi pa ni Hontiveros, si Hong Jiang Yang ay may kaugnayan naman kay Gerald Cruz, isa rin sa incorporator ng Pharmally Biological. Naging kontrobersyal ang Pharmally noong Administrasyong Duterte dahil sa issue ng overpriced na medical supplies.
Sabi ko nga, mukhang one big happy Pharmally pala itong mga Pogo at Pharmally members. Baka nga itong Pharmally pala ang farm na kinalakihan ni Alice Guo.
Wala pang pahayag ang kampo ni Michael Yang sa mga pahayag ni Hontiveros. Pero nauna nang sinabi ni Yang na wala siyang koneksyon sa iligal na pogo. Para sa GMA Integrated News, Darlene Cay ang inyong saksi.
Sabay sa paghahanda para sa balik eskwela ang mahigit 2 piso kada kilowatt hour na dagdag singil ng Meralco ngayong buwan ng Hulyo. Paano pagkakasyahin ng ilan ang kanilang budget? Pinulsuhan yan ni Maki Pulido sa Barangay Saksi.
2 linggo na lang, pasukan na ulit sa ilang paaralan. Sasabay sa dagdag gastos ang mahigit 2 pesos per kilowatt hour na taas singil ng Meralco ngayong Hulyo. Tinanong namin ng mga kapuso online, anong gagawin ninyo para magkasya ang budget sa gastusin? Sagot ng isa, magbabawas muna sila sa paggamit ng appliances para makatipid sa kuryente. Magpapaypay na lang daw ang isa habang ang isa pa gagamit ng kandila bilang ilaw at magbubukas ng bintana para hindi gumamit ng aircon. Magkukusot daw muna ng labahin ng isa pa para makaiwas sa paggamit ng washing machine at magtatakda na lang ng oras sa paggamit ng telebisyon.
Tsaka pag walang gamit ng ref, tanggalin mo. Yun na lang ang diskarte namin dyan para makatipid kami.
Magtitipid sa pag-electric fan, total medyo malamig-lamig naman na. Tsaka sa TV, iwas-iwas na rin, total may cellphone naman eh.
Apektado ng rate hike di lang mga bayarin sa bahay kundi pati sa negosyo. Mahina na nga raw ang bentahan sa tindahan ni Luisa. Kumakain pa sa kita niya ang buwanang Meralco bill na aabot sa 5 hanggang 6,000 pesos. Nag-iisa na lang ang kanyang pwesto mula sa tatlong tindahan nila bago ang COVID pandemic.
Dahil masyadong malaki nga po ang nakukuha ng kuryente.
Generation charge ang may pinakamalaking ambag sa rate hike, sabay sa pagtaas ng transmission charge, buwis at iba pa. Dahil dyan, ang kabuang electricity rate ngayong Hulyo tumaas sa 11 pesos and 60 centavos mula sa 9 pesos and 45 centavos noong Hunyo. Sabi ng Meralco, bumaba lang naman ang June billing dahil sa utos ng Energy Regulatory Commission na gawing 4 na buwang installment ang dapat sana'y taas singil noong Hunyo. Kaya para sa July billing, babayaran din ang deferred payment na 77 centavos per kilowatt hour na ikakarga sa electric bill kada buwan mula Hunyo hanggang Setyembre.
Meron na kaming disclaimer as early as last month na pagpasok ho ng July, anticipate nyo na po na malaki yung magiging pagtaas sapagkat babalik sa dating normal na level yung presyo ng kuryente plus yung sisingilin na deferred cost.
Ang electricity rates depende sa konsumo mo ng kuryente. Kung higit sa 200 kilowatt hour ang konsumo mo kada buwan, mas mataas din ang singil. 430 pesos ang dagdag na babayaran sa electric bill ng mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan. 860 pesos naman sa mga 400 kilowatt hour ang konsumo at mahigit 1,000 piso kung 500 kilowatt hour kada buwan. Susubukan pa raw kumapit ni Luisa.
Tsaka po kahit mahina at ganun ay tuloy-tuloy kaysa naman mapatigil.
Sa Agosto, may pag-asang bumaba ang singil. Inaasahan kasing bumaba ang demand sa kuryente, kaya't maaring bumaba na rin ang bentahan nito sa spot market. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
All systems go na para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos ayon sa House Secretary General. Nag-walkthrough na rin ang Interagency Committee para sa pagdating ng Pangulo sa rear entrance hanggang sa pananatili niya sa holding room at sa pagpasok at pag-alis niya sa session hall. Isang linggo bago ang SONA ng Pangulo, naghahanda na rin ang mga magrarally kasama ang mga tutol sa PUV modernization. Saksi si Joseph Morong.
Bago na ang istasyon ng EDSA Bus Carousel sa bandang North Avenue na nasa tapat ng Philam Subdivision at malapit sa isang bagong casino complex at istasyon ng ginagawang subway. Isa rin ito sa mga busway station na merong elevator para sa mga may edad at may kapansanan. Yun nga lamang, may mga nagbabasag na ng elevator na gawa sa salamin o kaya na may sinisira ang wiring.
Ingatan po natin kung kulong siya at hindi nakikita yung tao sa loob, pwedeng pag mulan ng krimen ito.
Isusunod na ang mga CR na i-require daw sa kumpanyang mananalo sa privatization ng carousel.
Siguro magiging part yan ng terms of reference natin.
Habang ang bus system sa EDSA inaayos, ang modernisasyon sa mga jeepney patuloy na sinasalubong ng pagkwestiyon. Tinawag yang palpak kaya ipoprotesta yan ng grupong Piston at Bayan sa araw ng State of the Nation Address ng Pangulo sa Lunes. Tatangkain daw nilang lumapit sa Batasang Pambansa.
SONA, dapat malapit ang mamamayan doon. Talagang isusubok yon.
Ang MMDA naman magpapakalat ng lampas sa 1,000 mga enforcers para sa SONA. Ayon sa MMDA, hindi naman daw buong araw na sarado ang Commonwealth Avenue dito sa Quezon City para sa SONA ng Pangulo.
Siguro mga mid-afternoon namin isasara yung pong Commonwealth portion noon. Magkakaroon naman ng zipper lane, kaya kumbaga hindi total closure.
Kabilang sa kinikwestiyon ng Piston ang Board Resolution ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na pumapayag sa mga hindi umano consolidated na mga jeepney na magbiyahe sa ilang rutang konti ang jeep. Lampas 200 mga ruta umano ang mga may hindi nag-consolidate sa Metro Manila. Sa mga probinsya naman, mahigit 2,000 ang rutang konti ang nagpa-consolidate, pinakamarami sa Cordillera Administrative Region.
Kukulangin yung sasakyan, law of supply of demand, mahihirapan sumakay yung mga pasahero.
Pinabulaanan niya ng LTFRB sadyang konti lamang daw ang mga tradisyonal na jeepney sa mga rutang nakalista, kaya hindi makapasok o makabuo ng mga kooperatiba na 15 ang required na unit.
Exempted sa consolidation gawa ng hindi talaga nila kaya na mag-consolidate sa numero nilang 4 at pababa lang. This is the only exemption.
Paliwanag pa ni Guadiz, pinatatakbuhan nila sa mga kooperatibang nag-consolidate ang mga rutang walang nag-consolidate. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, ang inyong saksi.
Magkakaroon na rin ng benepisyo sa ilalim ng PhilHealth ng mga Persons Deprived of Liberty o PDL. Sa ilalim yan ng bagong kasunduang pinirmahan ng DOH, DILG at DOJ. Saksi si Saliman Refran.
Sa gitna ng problema sa siksikan sa mga kulungan sa bansa, naungkat naman sa autopsy ng UP College of Medicine sa mga namatay sa Bilibid ang pagkakasakit ng TB ng marami. Meron din mga may cancer pala na hindi na-diagnose kaya di nagamot. Para maabatan ang mga ganyan, lumagda ang Health, Interior at Justice Departments ng Joint Administrative Order para magkaroon ng national policy sa pangangalaga sa kalusugan ng mga nasa detention facilities.
Talagang magiging systematized na yung pag-ayos ng ating mga jails to make sure na lahat ito ay kumbaga healthy places of detention.
The number one action point in the 8-point action agenda states, ramdam ng bawat Pilipino ang kalusugan, and the PDLs are part of every Filipino.
Sakop ng utos ang pagpapabilis sa pagtugon sa pangangailangan pangkalusugan ng nakakulong at pagtatayo ng mga ospital malapit o sa loob ng mga kulungan. Para sa gastos kada pasyente, makakatuwang ang PhilHealth.
Immediate eligibility for healthcare packages in line with the Universal Healthcare Act. As a promise we are making today.
Malaking bagay ito kasi ang usapan na dito is lahat ng PDL magagawa ng medical record. Kung kailangan nilang gamutin, andyan pa yung PhilHealth.
Ang BJMP mahigpit ng pinagbabawal ang paninigarilyo sa kanilang mga kulungan para di na dagdag problema.
Can you imagine a closed confinement na doon siya, naka-close siya. Then maninigarilyo pa.
Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Umani ng samut-saring reaksyon sa social media ang advertisement ng Department of Tourism sa NAIA Terminal 4. Dahil yan sa hindi sinasadyang pagkakalipat sa Banaue Rice Terraces sa Benguet. Saksi si Nico Waje.
Tinaguriang National Cultural Treasure ng Pilipinas at Eighth Wonder of the World. Yan ang Banaue Rice Terraces na last time we checked ay nasa Ifugao Province. Pero bakit parang nalipat na raw? Sa billboard advertisement kasi ng Department of Tourism sa NAIA Terminal 4, pinagmamalaki ang hagdan-hagdang palayan ng Banaue na nasa Benguet umano. Ang post kaugnay niyan, viral at umani ng komento. Buti raw at lumipat para mas madaling mapuntahan. Sabi ng isa, kaya pala hirap siyang makita, eh nalipat na pala. O baka naman daw may Benguet branch. May di rin maiwasang maalala ang viral ding pagkakamali noon na sa Naga makikita ang Bulkang Mayon.
Ayon sa nagpost ng larawan na si Stephen Acabado, ikinagulat niya ang ad dahil minsan na siyang nagsagawa ng pag-aaral kaugnay sa Banaue Rice Terraces bilang archaeologist.
Noong una ko nakita, natuwa ako dahil I work in Ifugao. Pero bigla akong nagulat nung nakita ko, bakit Benguet? Bit frustrating. UNESCO World Heritage Site. But hindi natin alam or hindi accurate yung location information.
Sinend niya ito sa kasamang si Marlon Martin na nagkataong Chief Operating Officer ng Save the Ifugao Terraces Movement.
Nagpro-promote ng tourism, eh baka may napunta na nga ng Benguet na maghahanap ng Banaue Rice Terraces, no? Kawawa naman yung turista.
Si Marlon na rin daw ang nag-send ng larawan sa Regional Director ng Ifugao Tourism, dahilan para mai-report ito sa main office ng Tourism Department. Tuluyan nang tinanggal ang advertisement.
Hindi naman na ngayon lang yun eh. Ang tagal na yun eh. I think three times kaya yun. Every now and then eh, magkakamali. Eh, correct nila bago nila ilabas.
Accountability rin ng mga officials natin. Kahit pa sabihin natin may contractor na gumawa niyan, di ba? Pero look out nila yon.
Wala pang binibigay na pahayag ang Department of Tourism sa advertisement na bahagi ng Love the Philippines campaign. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, ang inyong saksi.
Nagliyab sa tabi ng kalsada ang isang motorsiklo na kinukumpuni sa Tulunan, Cotabato. Agad nakaresponde ang mga bombero pero mabilis na natupok ang motor.
Nagliyab din ng isang tricycle sa Lipa, Batangas. Bago yan, ayon sa isang saksi, dali-daling pumarada ang tricycle driver at pinababa ang dalawa niyang pasahero. Inaalam pa ang sanhi ng apoy.
May bagong gugulo sa buhay nina Shaira at Christy sa Asawa ng Asawa Ko.
Abangan ang pagpasok ng karakter ni Kylie Padilla.
Usap-usapan na agad ng mga netizen ang teaser kasama si Hannah, ang gagampan ng role ni Kylie. Papatindi man ang mga eksena, mainit naman daw ang pag-welcome ng cast kay Kylie.
Aminado naman si Kylie na wala siyang kadate sa paparating na GMA Gala. Pero kahit going solo, kumusta kaya ang kanyang love life?
Happy ka ba ngayon sa buhay?
Oh yes, I'm very happy now. Very grateful.
Because, how about the love department?
Love department. <laughs> Masaya naman ako. Masaya, masaya.
Na-hack ang mga YouTube account ng dalawang Pinoy music group.
Inanunsyo ng SB19 na nakompromiso ang kanilang official YouTube account.
Ayon sa kanilang pahayag, under control ng insidente. Inireport na rin daw nila ito at inaayos na ang safety at security ng kanilang mga online platform.
Nag-anunsyo rin ng Ben & Ben na nahack ang kanilang YouTube channel. Base sa huling update, naibalik na sa kanila ang ilang bahagi ng kanilang account at patuloy ang pagresolba sa insidente.
Tampok ang Phil-Am rapper at Tagalog rap sa latest project ni rap legend Eminem.
Sa Paris Olympics naman, hot topic ang pagsuporta kay Jin ng BTS. Ating saksihan.
Lakas Makapinoy Pride ang bagong rap track ni Eminem. Featured kasi dyan ang Phil-Am rapper na si Ez Mil kung saan nagkaroon pa siya ng chance mag-rap in Tagalog. In 3 days, may 3 million views na rin ang video. Si Ez Mil ang kauna-unahang Pinoy artist na pumirma sa record label ni Eminem. Tila concert ni Jin ang naging eksena sa kanyang Olympic Torch Relay sa Paris sa lakas ng hiyawan ng fans. Kumaway naman si Jin pabalik na may kasama pang nakakaantig na mga ngiti. Matatandaang si Jin ang inatasan bilang torchbearer ng South Korea para sa Paris Olympics 2024 na magsisimula sa July 26. Tila nag-love dive na ang Pinoys sa concert ng grupong IVE sa bansa last weekend. Napa-What's After Like nga rin ang fans matapos kantahin ng grupo ang ilan sa kanilang hits gaya ng Baddie at Kitsch at 11.
Let's go!
Energy kung energy ang hatid ng Stray Kids sa kanilang performance sa BST Hyde Park. Career highlight nga raw ang opportunity na ma-headline sa festival. Ang kanilang energetic performance dadalhin din nila soon sa Pilipinas para sa kanilang concert sa November. Paint My Love Manila dahil muling babalik sa bansa ang rock band na Michael Learns to Rock sa November. Para sa GMA Integrated News, Lhar Santiago ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.